Mm. Mm. Mm.
Anong ginagawa niyo dyan?
Kanina pa kayo dyan?
Hindi, magdamag lang kami nandito.
Praning na nga kami. Ayaw namin kayong mainitan at mapapak ng lamok.
Ah, salamat naman.
How thoughtful of you naman.
Uy, tignan mo, may lovebirds, oh. May mga bulaklak pa.
Wow, my favorite red rose.
Girls! <laughs>
Breakfast is ready!
Come and get me! <laughs>
Oh, teka.
Wow! Halika, dali.
Let's go!
Shangri-La Hotel?
Manila Peninsula? Intercon?
Manila Hotel?
Victoria Court!
Oh, eh, eh, ano? Kaya ganyan yung mga yan. Eh, um, marami kami nga eh, sponsor.
Marami, oo.
Magkakapatid ba kayo?
Aba, hindi ah! Aba, bakit ito?
Teka, teka. Paano kayo nagkasama-sama?
Ah, siya ka Ilocano. Awan tiinang kun ken amang kon, tunga na panak ito'y Manila. Nawatan nyo. Ah.
Ah.
I'm from Mexico.
Central America?
Ay, hindi. Central Luzon, Pampanga.
Ah.
Ang butsi mo, nagaling ako sa Iloilo. Nakadto ko dire sa Manila.
Ako naman Manila boy. Ang ka ng mga small but terrible. Hmm. Ewan ko kung maniniwala kayo, pero apo ko ni Secretary Flavier. <laughs>
Ako naman, Bicolano. Mahilig kumain ng mga megata, mga sili, romantiko.
Oragon.
Mm.
Ay, masarap ito.
Saan niyo kinuha yan?
Eh, isa pa. Di syempre, dinugis namin.
Dinugas?
Ang ibig niyang sabihin, nadulas siya kanina kaya masakit ang baywang niya. Diba, masakit baywang mo?
Oo, masakit na masakit.
Ah, girls, sige, kain na.
Sabay na tayo.
Sabay ay, hindi na, hindi na. Kumain na kami.
Oo.
Ha? Di pa.
Kumain.
Papatayin ko to.
Hmm.
Oh. Oh.
Gusto mo?
<laughs> Ayoko. Kumain na ako.
Kakantok.
Gusto mo? Masarap ito. Nako! Kawawa naman yung aso. Mukhang gutom ah. O, sa'yo na lang. Kawawa ka naman.
Maswerte yung aso. Aw, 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 aw! Aw!
Bakit?
Ah.
Aso ka din ba?
Ah? <laughs> Hindi. Naipit lang yung balat ko. Sige, kain ka lang. Kain ka lang. Halika nga dito ang aso ka. Hmm? Hmm? Sinabi kong akin yan eh!
Naku, napulunan yata yung aso.
<clears throat> Ikaw talaga? Agawan mo pa ako. Akala mo ah. <laughs> Baka may lason. <laughs> Bigay ko sa aso, kawawa naman eh. <laughs> Oh, doggy. Oh. Oh. Mm. <laughs>
Teka, teka. Kontento na ba kayo sa buhay niyo?
Um, kami? Ay, hindi. May mga pangarap din kami. Nakikita niyo ba to?
Robin, ano yan?
Ito, formula ng sabong panlaba. Alam niyo ba, batang maliit pa ako, sinasaliksik na to ng lolo ko. Bago siya namatay, pinamana niya sa akin to. At ang sabi niya, pag ang formulang to nagawang sabon, ito na ang pinakamagaling na sabong panlaba. Yayaman na ako.
Ba, paano naman kami?
Paano kami?
Paano kami? Kasama rin kayo.
Dapat!
Sige, basta ah.
Linawin mo!
Mauuna na kami dahil marami pa kaming gagawin sa loob.
Oo.
Oh?
Kami na magliligpit nito.
Kami na ang...
Oh!
Oh!
Oh, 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 oh.
Kami na, kami na.
Kung ano man ang gagawin nyo, gawin nyo na.
Oo.
Oo nga.
Kami na ang bahala dyan.
Ah, o sige, thank you na
Kami nang bahala.
Thank you.
lang.
Thank you.
Thank you.
Sige.
Thank you.
Bye.
Sige. Sige. Sige.
Ang takaw pala ni Gretchen.
Sige.
Ah, siya nga! Girls!
Mm. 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 Uy. Uy.
Robin! Robin!
Ay. Ah, ah, gising ka na pala.
Ah, maglalaba sana ako eh.
Maglalaba?
Mm-mm. Saan kumukuha ng tubig?
Ah, tubig?
Oo.
Ah, dito, dito. Nakita mo yan? Kapag umuulan, sinasahod namin ng tubig dire-diretso doon sa mga drum na yon.
Eh, saan kayo naliligo?
Naliligo? Ah. Yan. Diyan kami naliligo.
Eh, saan kayo kumukuha ng inumin?
Inumin?
Oo.
Dito.
Ha?
Oo. Teka, nakita mo yan? Dumidiretso yan dyan sa baba. Dito sa tangke.
Eh, di madumi.
Hindi. Pinakukulaan naman namin eh. Kapag kumulo na, sinasahod namin dito. Yan. Ay! Ay! Ay!
Paano kung... Kung hindi umulan, saan kayo kumukuha ng tubig?
Ay! Pag hindi umulan, walang problema. Teka. Mama.
Sasama ko?
Oo. Oh. Kita mo yung ilog na yan? Yan.
Oo.
Ah. Yan ang pinakukulaan namin. Eh, at least pinakukuluan.
Ah, bili na ho kayo dalanghita, mangga, sir, sir. Murang-mura po to.
Oo.
Bili na ho kayo, sir.
Baka mahulog ka dyan. Ano ba titingnan mo?
Sir, bili na po kayo dalanghita, tsaka mangga ho, oh.
Yung prutas, mukhang masarap eh.
Masarap po to, matamis.
Masarap nga.
Bili na po kayo.
Eh, gusto ko sanang kumain kaso wala akong pera eh.
Misis, oh, ito ho.
Walang pera. Madali yan.
Ah, bili-bili na ho kayo, dalanghita, mangga, matamis po to.
Hintayin mo muna ako dun sa may lamesa. Darating ang prutas.
Murang-mura.
Sigurado yan ah.
Mhm.
Hihintayin kita doon.
Okay.
Ah, sir, bili na ho kayo, mangga.
Fruits. Mhm.
Mister, bili na ho kayo dalanghita, oh, tsaka mangga, matamis ho. Walang hiyang to. Walang hiya ka. Teka, teka.
Sayang!
Pa, pa.
Hop!
Mister
<laughs> To. Wow!
Ha?
Mm.
Huh?
<clears throat> Gretchen,
Bong?
ang swerte naman ng mga pangasawa mo.
Bakit?
Ba, siyempre. Maganda ka na. Masipag ka pa.
Eh, ito ang trabahong binigay sa akin. Dapat gawin ko, di ba?
Oo nga. Mm-hmm. Mm-hmm.
Alam mo, tuwing kita'y nakikita, bubuyog ako nadadarang.
Nadadarang!
Mm-hmm. Puso'y naglalagablab sa pag-ibig.
Naglalagablab!
Nagliliyab ang aking mga mata sa paghanga sa ganda mo.
Nagliliyab!
Nagiinit ang aking damdamin kumakaba.
Nag-iinit!
Nagbabaga ang... ang... pakiramdam pagkausap ka.
Nagbabaga!
Pakiwari ko'y pati pawis ko'y kumukulo.
Kumukulo!
Taba ko'y natutunaw.
Saksakan ng taba!
Pakiwari ko'y ako'y nasusunog.
Nasusunog!
Para bagang ang paligid ko'y umaapoy.
Oo nga! Oo nga!
Ano kayo?
Sunog!
Bong! Sorry. Sorry. Tumigil ka na. Tumigil ka na.
Tigil!
Naku, ayun na sila, oh.
Kawawa naman sila. Nababasa.
Uh, ginaw.
Kawawa naman kayo. Ba't kayo sumugod sa ulan?
Bakit ngayon lang kayo?
Baka magkasakit kayo niyan.
Saan ba kayo nanggaling? Ba't maghapon kayong nawala?
Maghapon kami nag-racket.
Racket?
Anong racket?
Ano? Ah, racket. Ah, tennis racket. Eh, buong araw kami naglinis ng mga raketa para kumita ng konting barya.
Oo.
Ah, yun.
Raketa.
Eh, ano yung dala niyo?
Siyempre, yung paborito niyong pagkain. Kare-kare, mainit pa.
Wow! Sarap niyan. Favorite ko yan.
Pero, bakit kayo sumugod sa ulan?
Kasi, alam mo, ang kare-kare, masarap lang kung... Uh, ay, mainit. Kaya, sumugod kami sa ulan.
How thoughtful of you naman.
Eh, halika, kain na tayo.
O sige, salo-salo na tayo.
Halika.
Ano bang sabon nito? Ayaw bumula. Hindi makalinis.
O, ito pang lalaban mo.
O, ito pa. Ano? Nagsugat na yung kamay ko. Ang dami-dami naman yan.
Eh, yan na nga lang ang trabaho mo dito eh.
Basta laban mo, kailangan ko yan mamaya, okay?
Para sa'yo.
Salamat ha.
Hmm?
Gretchen? Mm-hmm.
Yes, Bong.
<laughs> um, may bibigay sana ako sa'yo eh.
Ano yun?
<laughs> um, <laughs> Gr- Gretchen? Si, si Joey? <laughs>
Ang cute naman ni Joey, parang ikaw.
Mm-hmm. Hmm. Mm, alam mo, bigay sa akin ng lola ko yan. Tsaka, gabi-gabi, bago ako matulog, katabi ko yan. Hmm.
Gabi-gabi. Eh, kinuha mo na sa bata yan eh.
Tama siya ron. Kinuha ko lang. He! Pakilamero. Hmm.
Ito na mga labada mo.
Thank you. Naku, madumi pa rin.
Hmm.
Tatlong beses kong itong sinabon ah.
Napano yung mga kamay mo? Naku.
Aray!
Hayaan mo. Sa susunod, hindi na mangyayari to sa'yo.
Bakit? Maglalaba ka para sa akin?
Ha? Hindi, pero gagawin ko na ang sabon ng lolo ko para hindi na magkasugat-sugat ang mga kamay mo. Kawawa ka naman. Ang ganda pa naman ng kamay mo. Mm. Ah. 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 Okay ba, bangs ko? Bakit? Daga! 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 Patagunin natin yung dagang yan. Mahuli din kita. Huwag kayong mag-alala. Ganitong paghuli ng daga.